Kaway, kaway!
Kaway, kaway! Halika kayo! Palay!
Happy, happy lang ang life. Mm.
Ay, happy, happy!
<laughs>
Dahil naglilinis ng mga palay na galing sa bukid. Kasi marumi ang galing sa ano, makinaryang bukato. Kaya linisin ulit.
Nakasanayan ko na kasi guys na bago ko ilagay sa aming stock room ang mga palay ay yun pong talaga pong malinis na po ito. Kasi nga po abasto na po natin yan sa loob po ng isang taon o kaya sapat na po yan hanggang sa susunod ulit na anihan.
Morning. Again.
Dahil nga po dito sa amin ay isang beses lang ang anihan. Dito kami nagbibilad ng palay guys mula sa bukid. Binibilad muna namin. Pero sa amin kasi, nakasanayan ko na palinis mula sa gawa ng rice harvester. Dahil nga ang pagka ano naman ng rice harvester guys, eh hindi gaanong malinis. So kailangan kong ipadoble na i-blower, mano-mano. Ayan, kaya kailangan natin ng manpower guys. Kasi nga po, ang iyong lingkod ngayon ay medyo masama ang pakiramdam. Kaya kailangan natin ang manpower. Mamaya po ay pupunta din yung mga lalaki na magbubuhat mula dito, dadalhin doon sa aming bahay. Dadalhin doon. Medyo mahirap din dahil nga bubuhatin pa. So kailangan talaga natin ng manpower. At bago ang lahat, kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please like, share, comment, and subscribe. Ayan, maraming maraming salamat guys. At pakipindot na rin yung bell para ma-notify ka sa lahat ng bago kong video na aking i-upload.
Buhay probinsya nga talaga, guys.
At nakiusap nga po ako sa kanila kung wala po silang trabaho ngayon, kung pwede po nilang i-blower ang aming mga palay. At pumayag nga naman po sila. Kaya naman, shout out po sa inyong dalawa, sa inyong kasipagan at kabaitan po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
One, two, three. Yeah.
<laughs> Mapalalaki man o mapababae guys. <laughs> Kung kaya ng lalaki, kaya din ng mga babae. Ayan, hindi patatalong mga babae guys. Tignan naman na sila. Oh, ayan. Hindi lang, hindi lang puros lalaki ang ating inaasahan. Kundi kung kaya din ng lalaki, kaya din ng babae. Ayan. Hindi na mabuksa-buksan ni nanay.
Hindi, kasi ang laki-laki namin nitong banban.
Un.
Nya kay kayat mo, dakkel no baset.
Hmm, maglalaw ka.
<laughs> So nga raw, ay laglawag ka, nya kaya mo, dakkel no baset.
Dakkel.
Mm. Ay malagaya magbiro ka mula dakkel. De.
Na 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 na. Hmm? Open sesame. Ay nagbago.
At tama nga ulit yung kasabihan guys, na kapag ka may isinuksok, may madurukok. Ayan, so tap, tama po nga talaga naman yan guys. Kaya nga po, karamihan po dito sa probinsya ay nag-iipon o nag-i-stock ng kanilang mga palay para po pagdating po ng tag-unos, eh, naandyan na po, nakahanda na po, hindi na po yung kailangan maghanap ka kung saan o kung mayroon kang pambili o wala kang pambili.
Oh, ito. Mga kalamat dito. Malaki jamo ko nila nila banda. Jamo ko nila nila kalsada niya.
At least guys, andyan na, naka-stock na po tayo.
Bye-bye.
So maraming maraming salamat. Ito yung nalinis na.
Teka, ah, ito na.
So ayan nga guys, pagkatapos nating ma-harvest mula sa ating mga bukid guys, at pinatuyo na rin syempre, bago natin ilagay sa ating mga bodega guys, ay kailangan natin ang doble linis. Ayan, kapag ka hindi siya na dobleng linis mula lang sa harvester, eh meron niyang mga dayadayami. Kaya alam mo naman ang mga Pinoy, kailangan malinis.
Pero yung iba po dito sa amin ay hindi na nila dinodoble blower pa, diretso na sa kanilang mga bodega. Pero tulad nga ng sinabi ko, hindi ako sanay na hindi na doble blower yung ilalagay ko sa aming bodega. Dahil nga tingnan nyo naman guys, ang daming, ang daming nahalo-halong mga dayami. So kapag nag-i-stock ako talaga, ay yung talagang malinis na po.
Ayan yung kanilang ililinis guys, dahil nga yung iba ay hindi pa natin nabilad sa araw. So ayan, kaya dalawa lang sila kasi nga medyo masama ang pakiramdam ng iyong lingkod. So kailangan natin guys ng manpower. Ayan, so mamaya pagkatapos nilang um, mai-blower lahat, ready for bodega na guys. Sapat na para sa isang taon na pagkain. Ayan. Ay na si Chamon. Ha? Painig ka mo julupot na ngamin dayta?
Doon sa lubong,
Ang nasakit ay ma'am.
oh, nagsayaan eh. Apay, kaputputan ka man.
Sorry na yung sanay.
So ayan guys, eto yung natatanggal nila. Oh, ayan oh. Di ba ang dumi? Yan yung tinatanggal nila mula doon sa gawa ng rice harvester. So ayan. So mas maganda talaga yung ilinis mo muna bago mo nga talaga ilagay sa iyong bodega guys. Para din pagka nagpa-rice mill ka, malinis talaga yung bigas mo.
Kaya pala
So hanggang dito na lang po muna tayo guys. Maraming maraming salamat and God bless.